Alam mo ba na noong panahon ni Pangulong Diosdado Macapagal, sumabog ang isa sa pinakamalaking corruption scandal sa kasaysayan ng Pilipinas? Ito ang tinaguriang StonehillScandal. Taong isang libo siyam na raan animnapu't dalawa, si Harry Stonehill, isang Amerikanong negosyante, ay nahuli sa gitna ng isang investigasyon. Sinasabing si Stonehill ay may hawak na BlueBook, isang listahan ng mga opisyal na umano'y tumanggap ng suhol mula sa kanya, kabilang na raw ang ilang senador, kongresista at maging mga mataas na opisyal ng gobyerno. Si Pangulong Macapagal, na kilala noon sa kampanya laban sa katiwalian, ay humarap sa isang napakalaking pagsubok. Sa halip na ilabas at ipakita sa publiko ang buong nilalaman ng BlueBook, ipinatapon niya si Stonehill pabalik sa Amerika. Dito nagsimula ang kontrobersya. Maraming Pilipino ang nagtaka. Bakit pinatapon agad si Stonehill? Bakit hindi ginamit ang BlueBook para litisin at kasuhan ang mga tiwaling opisyal? Ang hakbang na ito ni Macapagal ay tinuligsa at sinabing parang itinago niya ang katotohanan upang protektahan ang ilang nasa posisyon. Dahil sa issue ng StonehillScandal, nadungisan ang imahe ni Pangulong Macapagal bilang isang champion of honesty. At nang sumapit ang halalan noong isang libo siyam na raan animnapu't lima, isa ito sa mga dahilan kung bakit natalo siya kay Ferdinand Marcos. Ang StonehillScandal ay nagsilbing paalala na sa politika, minsan ang mga desisyon para linisin ang problema ay nagiging sanhi rin ng pagbagsak ng leader. Ikaw, kung hawak mo ang BlueBook noon, ilalabas mo ba ito o itatago?